Magandang umaga po sa inyong lahat. Lalo-lalo na sa ating mga kaibigan, kamag-anak, o magiging kaibigan pa sa Facebook, sa YouTube, at sa iba pang mga social media. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po ang aking title na ibabahagi. Paano nga ba darating ang swerte sa buhay? Yan po ang ating malalaman sa ngayon. Okay? Umpisahan na po natin. Maraming tao ang hindi nakakaalam kung paano ba dumarating ang swerte sa buhay. Nakakalungkot po dahil marami sa atin ang hindi nakararanas ng masaganang buhay o ang tinatawag na buhay na ganap at kasiya-siya. Kung bakit marami pa rin naghihirap. Paano nga ba ang swerte kung darating? Ano-ano nga ba ang dapat nating gawin? Ang sagot po ay nasa Biblia, ang aklat ng Diyos. Simula po sa ating pagkabata, hindi itinuro sa atin nang basahin ang Biblia na ito pala o narito pala ang magiging swerte sa buhay sa aklat ng Diyos, sa mismong bibig ng Diyos. Atin pong alamin ito. Basahin po natin ang banal na aklat sa Biblia sa Exodus 20 verse 6. Ngunit ipinadarama ko ang aking pag-ibig sa libo-libong salinlahi ng mga umiibig sa akin at tumutupad sa aking mga kautusan. Sinabi niya pa rin sa Hebreo 13 verse 5, 13 versikulo 5, hindi kita iiwan ni pababayaan man. Kaya hinihikayat ko po ang lahat ng tao, especially po dito sa ating bansa, na magbago na po tayo ng pag-uugali. Iwasan na ang masamang gawain tulad ng mga pagnanakaw, pagsusuhol o magpasuhol. O kung mayroon ka ng asawa, huwag ka nang tumingin pa sa ibang mga babae. Mahalin mo ang iyong asawa habang siya'y nabubuhay, sapagkat ayaw ng Diyos na magkahiwalay ang bawat mag-asawa. Minamahal niya ito, ang buong pamilya.
Okay, huwag po tayo manira ng ating kapwa. Gumawa po tayo ng mabuti. Mahalin natin ang ating kapwa gaya ng ating sarili. Kapag mayroon nanghihingi, bigyan po natin kahit na pagkain man lang o biskwit o ano paman ang pwede nating ipagkaloob sa kanila. Sapagkat mahal ng Diyos ang mga walang alam sa kasamaan. Iwasan na po natin ang mga masamang gawain. Humingi po tayo ng tawad sa Diyos. Magpakumbaba. Hanapin natin ang Diyos. Kilalanin natin siya bilang Panginoong Diyos at tagapagligtas. Gaya ng sinabi sa Hebreo 13 verse 5, hindi tayo iiwan ni pababayaan ng Diyos. Yan ang kanyang sinabi sa kanyang banal na salita sa Hebreo 13 verse 5. Okay? Makikita natin at malalaman ang tunay na swerte sa buhay ay ang magkaroon ka ng Diyos na kasama mo sa buhay at ipagkakaloob niya ang lahat ng iyong kailangan. Wow! Napakaganda ng salita ng Diyos. Sinabi sa Mateo 6, versikulo 33, Mateo 6 verse 33, unahin mo muna ang kanyang kaharian at isusunod niya mga bagay na iyong kinakailangan. Seek ye first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you. Kapag kasama mo ang Diyos, ipoprovide niya ang lahat para sa iyo. Siyempre, siya ay makapangyarihan at mayaman sa lahat ng bagay. Kapag kasama mo siya, wala ka nang hahanapin pa. At alam niya ang mga kailangan natin. Alam niya ang lahat. Meron ka pa bang hahanapin pa? Ang nais lamang niya ay sumunod tayo sa Kanya. Sumunod tayo sa Diyos. Gumawa ng mabuti sa ating kapwa. Mahalin natin siya ng buong puso, buong lakas, buong kaluluwa at buong pag-iisip. At diyan na darating ang swerte sa inyong buhay na aming naranasan at nararanasan hanggang sa ngayon kung paano gumalaw ang Diyos sa aming buhay at kung paano niya tinutugon ang aming mga panalangin at kung paano niya ipinagkakaloob ang aming mga kailangan sa araw-araw at magsisimula ng maghari ang Diyos sa iyong buhay.
Diyan darating ang swerte sa iyong buhay kapag ang Diyos ay kasama mo. Magsisimula ka na rin niyang kausapin. Minsan sa panaginip o habang nagbabasa ka ng Biblia, meron siyang revelation na isasabihin sa iyo. So lagi dapat ang isipin mo ay ang Diyos. Ang paggawa ng mabuti sa araw-araw, magpasalamat ka sa Kanya. Sa paggising pa lang sa umaga, magpasalamat ka na. Dahil mayroon ka ng buhay, nagkaroon na naman ng tibok ang iyong puso. Sapagkat walang nakakaalam kung magkakaroon ka ng buhay kinabukasan. Okay? So sinabi pa rin sa Joshua 1 verse 8, dili-dilihin mo ang aklat na iyon araw at gabi. Sa gayon, giginhawa ka at magtatagumpay. So napakalinaw sa aklat ng Diyos na ating nabasa. Ang swerte sa buhay ay ang magkaroon ka ng Diyos. Gumawa ka ng mabuti, huwag kang gagawa ng masama. Mahalin mo ang Diyos ng buong puso, buong lakas, buong kaluluwa at buong pag-iisip. At mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Lagi tayong magpasalamat sa Diyos sa umaga, tanghali, hapon, gabi. Ilang beses tayo manalangin sa Kanya, humingi ng tawad. Panalangin din natin ang ating kapwa na sila'y pagpalain ang ating mga kamag-anak, mga kapitbahay, <clears throat> na sila'y ingatan rin ng Diyos kung gaano tayo iniingatan niya sa pang-araw-araw. So napakahalaga ang pagmamahal sa ating Diyos at sa ating kapwa. Ang Diyos, kapag ang Diyos ang kasama mo, wala ka nang hanapin pa. Mahal na mahal tayo ng Diyos. Ayaw niya tayong mapahamak. Kapag hindi ka sumunod sa Diyos, mapapahamak ka. Alamin natin ang kanyang mga salita. Basahin natin ang aklat na iyon, ang Biblia, araw at gabi. Yun nga ay magtatagumpay tayo sa buhay at giginhawa. Okay? Maraming maraming salamat po at sana'y inyong naunawaan at naitanim sa inyong mga puso't isipan ang magiging kung paano tayo magiging swerte sa buhay at kung paano darating ang swerte sa ating buhay. Maraming maraming salamat po. Pagpalain po kayo ng Diyos. God bless to everyone. Kapag may knowledge, may power. Bye-bye.